Ang puno ng kamyas. Ayan. Nagsisimula na naman po siyang mamunga. Ayan na po. Ayan. Ayan po hanggang baba, hanggang puno. Ayan po. Ano po yung nalaglag na. Ang dami pa po niya nung nakaraang araw. Pero maliliit pa ngayon, lumaki na po sila.
Nalalaglag pa. Nalalaglag pa oh.
Ayan na po, ang lalaki na niya. Ayan. Ayan po. Sa itaas. Ayan. Ayun. Ayun po sa taas. Napakataas naman. Ah, layog. Ayan na po. Ayan. Kuha si Margo. Si Hazeline, mga ngani po. Yung malili, laki lang ang kukunin po natin. Ay, ang sarap. Kain, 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 kain. Kumakain po si Garutay. Ayan, sarap na sarap si Garutay. Ay, nahihiya po siya. Ito naman si Hazeline. Ayan, nakangisi po. Ang dami na sa kanyang kanyang damit nakalagay po. Ah, pakita mo, Hazeline. Pakita mo. Pakita mo yung iyong. Ayan, ang naanin, Hazeline. Ayan, dadagdagan pa po yan yan. Mahilig po rin yan sa ganyan ay. Ayan, vitamins din po yan. Direkta po nila yung kinakain. Hala, Celine, patingin daw. Sa bibig. Ayan, kumakain siya. Ano? Matamis? Matamis? Asim. Ang sarap, Hazeline. Ano, Garutay? Ang sarap. Wow, ang sarap. Sarap naman. Tamis. <laughs> Matamis. Para kay Margo. Mm. Ayan. Ay, wag. Huwag magaganyan. Ayan. Iya. Si Margo naman. Ikaw, Hazeline. Tamis na tamis. Ha? Anong lasa? Matamis? Oh.